Nagkatensyon sa pagitan ng mga otoridad at mga residente ng Barangay Gustilo sa Iloilo City matapos harangin at pigilan ng mga residente ang demolisyon doon. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla ng G M A Iloilo.
Kung buhay di si tatay, di abi yung paling kumday. Mga katiyuhan mo na di mo,
Ito ang tagpo sa Barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City nang dumating ang demolition team na naatasang gumiba sa mga bahay na iligal na nakatayo sa isang pribadong lupa. Pilit na hinaharang ng mga residente ang mga otoridad. Pero bitbit ng sheriff ang utos ng korte na nagpapaalis sa mga residente sa lugar. Muntik pang maaresto ang ilang residente dahil sa pagmamatigas. Ilang saglit pa, huminahon din ang mga residente at hinayaan na lang nilang mademolish ang kanilang mga bahay. Ayon sa mga otoridad, halos dalawang taong ipinaglaban sa korte ng may-ari ng lupa ang kanyang ari-arian. Ngayon lang lumabas ang desisyon na nagpapaalis sa mga iligal na tumira sa lugar ng maraming taon. Hindi nila ngayon alam kung saan sila lilipat ng tirahan.
Mangayo ko bulig kay manang paring kabay pa nga hindi lang kami pagpabayaan sa ngamon. Eh, nga kuan di demolis di oh, maluoy man sa akong tani. Eh way kami dangpan niya. Way gid nabalaan niyo na na ang amon pangabuhi bigado. Halin sa una kabalo na nasa.
Ta wala na kami to trapal sa barangay, oh, kilid ko dalda nila. Oh. Kaya wala kami istaran mo. Yung pahiga na to namon namon gamit sa sulod. Oh.
Ang kapitan naman ng barangay, hindi na nakialam pa sa demolisyon dahil hipag nito ang may-ari ng lupa. Pero gagawa raw ng paraan si Kap para mabigyan ng relokasyon ang mga apektadong pamilya na sa labing isang bahay ang nademolish.
Ako gani ako na yung mabulig kadto mo kay Mayor, kadto sa Ekupaw, nabala naman ay Mister Horelia, tinya ka po ay tanan may mahatag sa ila.
Pansamantala ngayong namamalagi ang labing isang pamilya sa gym ng barangay. Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas!